Sa paglipas ng panahon, pabata ng pabata mga N B A players na lumilista ng triple-double sa isang laro. Kung dati-rati, ilan lamang may kaya nito, ngunit ngayon, sa pag-evolve sa mas dynamic at fast-paced na laruan, samahan mo pa na mas matatangkad na gwardya na handang rumebound, umiskor at mamasa, naging pangkaraniwan na lang sa mata nating mga fans ang pagkakaroon ng triple-double ng isang player. Mas dumami nang nakakagawa nito at umaabot na sa punto na hindi na ito imposibleng gawin kahit nasa rookie season pa lang. Narito ang listahan ng sampung players sa kasaysayan ng N B A na nakamit agad ang triple-double performance sa batang edad. Isa-isahin natin sila kung saan apat sa sampung ito ay pawang mga teenagers pa lamang nang ilista ang kanilang unang triple-double. two thousand ten ang itala ni John Wall ang kanyang kauna-unahang triple-double sa N B A. Kinuha niya ito sa edad na twenty years and sixty-five days. Nasa rookie season si Wall nang kumamada siya ng nineteen points, ten rebounds at thirteen assists. Ito'y kontra Houston kung saan panalo ang Washington. Meron din siyang anim na steal sa larong yon and shot eight out of sixteen from the field. Ang totoo niyan, pang-anim na laro pa lang niya sa Wizards nang magawa niya ito. Sa kabuuan, nakapitong triple-double si Wall sa siyam na seasons niya sa Washington Wizards. Si Cade Cunningham naman ang pangsyam sa listahan. Nakuha ni Cade ang kanyang first triple-double sa edad na twenty years and fifty-seven days. Katulad ni Wall, sa rookie season din siya unang lumista ng triple-double. Cunningham scored thirteen points, grabbed twelve rebounds, and dished out ten assists. Talo ang Detroit sa L A Lakers on that game. Bagamat triple-double si Cade, terrible naman ang kanyang shooting at twenty-eight percent, making only six out of twenty-one attempts. one out of nine doon, behind the arc pa. Nevertheless, naipakita ni Cade na capable siya to contribute across those stats. Bumalik tayo sa nineteen ninety-nine kung saan unang nirecord ni Lamar Odom ang kanyang triple-double sa edad na twenty years and fifty-four days. Rookie season ito ni Odom playing for L A Clippers. That game, Lamar contributed ten points, thirteen rebounds at ten assists, shooting only fifteen percent from the field. Talo ang L A Clippers sa tambak na score kontra Houston Rockets. Hindi man maganda sa mata ang unang triple-double stats ni Lamar, hindi rin naman natin maitatago na naging makulay talaga ang karera nito sa liga. Tinapos niya ang kanyang career with twelve triple-doubles kung saan pito doon ay nangyari while playing for Clippers. Malaki ang potensyal ni Dennis Smith Junior nang pumasok sa liga. nine pick overall ng twenty seventeen N B A draft ng Guardia at hinuhubog na rising star noon sa Dallas. Unfortunately, he wasn't the superstar caliber type of a player. Kaya nang dumating si Luka, di naglaon, pinakawalan na nila si Smith Junior Gayunpaman, may mga milestone achievement pa rin si Dennis sa poder ng Mavericks. Sa edad na twenty years and thirty-four days, nakamit ni Dennis ang kanyang unang triple-double sa liga on his rookie season. Kontra New Orleans Pelicans, panalo ang Mavericks behind Dennis twenty-one points, ten rebounds and ten assists. eight out of twelve shooting sa field, committing seven turnovers din sa larong yon. Tatlo lang ang career triple-double ni Dennis sa kanyang career at isa to sa mga yon.
Hindi pwedeng wala si LeBron James sa listahang ito dahil nung wala pa sa liga ang susunod na limang babanggitin natin, si LeBron ang may hawak ng trono sa pinakabatang nakapagtala ng triple-double sa liga. Pero di tulad ng mga nauna, sophomore na si James ang mailista niya ang kanyang unang triple-double performance. Sa edad na twenty years and twenty days, James recorded twenty-seven points, eleven rebounds and ten assists. Yan ay kontra Portland Trail Blazers. Pagkaraan lang ng tatlong araw, isa pang triple-double game ang inilista ni James kontra naman Golden State Warriors with twenty-eight points, twelve rebounds and ten assists. Ang dalawang larong nabanggit ay parehas panalo ang Cleveland. Dito na nagsimula ang marami pang triple-double stats ni King James. Isunod natin si Lonzo Ball na nakuha ang kanyang first triple-double game sa edad na twenty years and fifteen days. Nasa unang buwan pa lamang siya ng kanyang rookie season nang maitala niya ang nineteen points, twelve rebounds and thirteen assists sa isang laro. Samahan mo pa ito ng three steals sa three blocks at fifty-eight percent shooting. Unfortunately, talo ang Lakers sa game na ito laban sa Milwaukee Bucks. Pero ang matindi rito, after eight days, muling nakaukit ng isa pang triple-double performance si Lonzo kontra naman yan sa Denver Nuggets. Sa kasalukuyan, badbad ng injuries ang karera ni Lonzo na naglimita sa former number two pick sa walong triple-doubles as of recording. Pumasok na tayo sa mga teenager pa lang, nagka-triple-double na. Unahin natin si Luka Doncic ng Dallas Mavericks na sa edad na nineteen years and three hundred twenty-seven days ay lumista na agad ng triple-double sa kanyang batang karera. Nangyari ito sa game ng Dallas kontra Milwaukee Bucks. Luka scored eighteen points with eleven rebounds and ten assists. Ang totoo niyan, marami ng pagkakataon bago ang larong ito, nakamuntik-muntikana na siyang magka-triple-double. Kinakapos nga lang talaga bandang huli kaya hindi nakukuha. Pero imagine kung nakuha niya yon, baka mas bata pa niyang nakamit ang kanyang unang triple-double performance. Pero sa rookie year niya na ito, nagtala si Doncic ng walong triple-double stats at currently may fifty-seven career triple-doubles na na patuloy pang nadaragdagan. Isang pruweba kung gaano kabagsik si Doncic sa kanyang overall game. Pumapangatlo naman sa pinakabatang nagka-triple-double, si Markelle Fultz. Nangyari ito sa huling laro ng Philadelphia sa regular season ng rookie year ni Markelle. Sa edad na nineteen years and three hundred seventeen days, nagtala ng thirteen points, ten rebounds and ten assists ang former number one pick. Ang nakakabilib pa rito, twenty-five minutes lang niya kinuha ang stats na yan. Ito ang una at kaisa-isang triple-double performance niya sa uniforme ng Sixers. thirty-three games lang nilaro ni Markelle sa kampo ng Philly. Matapos nun ay napunta na siya sa Orlando. Sa dami ng injuries na bumalot sa karera ni Fultz sa Philadelphia, hindi talaga siya nagkaroon ng pagkakataon na yumabong ang karera dito. Isunod natin bilang pangalawa sa pinakabatang player na nagka-triple-double, si LaMelo Ball.
LaMelo entered the league in twenty twenty and he got his first triple-double stats at the age of nineteen years and one hundred forty days. Ito ay kontra Atlanta Hawks kung saan umiscore siya ng twenty-two points, twelve rebounds and eleven assists. Panalo ang Charlotte Hornets sa larong ito. LaMelo finished with nine out of thirteen from the field. Ito ang kaisa-isang triple-double niya sa rookie year niya. Pero sa kasalukuyan, running si LaMelo with nine career triple-doubles on his name. If LaMelo stays aggressive sa rebounding end, he can definitely pile up more triple-doubles sa kanyang career. At bilang pinakabata na lumista ng triple-double sa N B A history, walang iba kundi ang Australianong si Josh Giddey. Listed as six foot eight si Josh. He can play multiple positions. Pwedeng maging gwardya, pwedeng maging forward. Pero nag-stand out talaga siya dahil sa kanyang court vision. Sa edad na nineteen years and eighty-four days, siya na ang nagmamay-ari ngayon ng trono sa pinakabatang naka-achieve ng triple-double sa kasaysayan ng liga. At his first triple-double game, Giddey made seventeen points with thirteen rebounds and fourteen assists. Bagamat talo sila sa larong yon kontra Dallas, hindi naman nagpatinag si Josh. Matapos ang humigit kumulang isang buwan, umukit pa ng bagong kasaysayan si Giddey na sunod-sunod na tatlong laro na triple-double ang statistics niya. Kaya naman sa kabuuan, on his rookie year, apat na beses nagkaroon ng triple-double si Josh Giddey. Habang tumatagal, pabata ng pabata ang bumabasag ng record na ito sa N B A. Maaring may ilan sa listahang ito ang magkaroon ng pagkakataon na balang araw agawin o makalapit man lang sa all-time triple-double record ni Russell Westbrook. Sa palagay mo, sino kaya? I-komento mo na ang iyong opinion sa baba. Don't forget to like this video and support our page and channel. Ito ang Dribble Access, ang access mo sa mundo ng N B A Basketball.